Kumusta, minamahal na mga kapatid sa pananampalataya? Maligayang pagdating sa aming channel ng panalangin. Ngayon, nakikiisa tayo sa panalangin sa Santo Niño ng Cebú, ang minamahal na sanggol na Jesus, na isang simbolo ng pananampalataya, pag-asa at mga himala para sa milyon-milyong tao. Ihanda ang iyong puso, ang iyong isip at ang iyong kaluluwa, dahil sama-sama nating itataas ang ating mga tinig sa malalim at makapangyarihang panalangin. Bago tayo magsimula, nais kong imbitahan ka na mag-subscribe sa aming channel, i-like ang video na ito, ibahagi ito sa iyong mga kaibigan at mag-iwan ng iyong komento. Ang iyong pakikipag-ugnayan ay nakakatulong sa amin na maabot ang mas maraming tao na nangangailangan ng panalangin. O Santo Niño de Cebú, Sanggol na Jesus, napakadalisay at banal. Lumuhod kami sa iyo, na may mapagpakumbabang pusong puno ng pag-asa. Ikaw na pinagmumulan ng mga pagpapala at mga himala. Dinggin mo ang sigaw ng iyong bayan. Ipagkaloob mo sa amin ang iyong kapayapaan sa oras ng kahirapan, ang iyong liwanag sa mga oras ng kadiliman, at ang iyong lakas sa mga sandali ng kahinaan. Santo Niño, makapangyarihan sa kabutihan. Tingnan ang ating mga pangangailangan ngayon. Pagalingin ang may sakit, aliwin ang nagdadalamhati. Buksan ang mga landas para sa mga nakakaramdam ng pagkaligaw. Nagtitiwala kami sa iyo, Santo Niño, dahil alam namin na ang iyong awa ay walang katapusan. Pagpalain ang aming mga pamilya, aming tahanan, at punuin ang aming mga puso ng iyong banal na kagalakan. Tulungan kaming mamuhay ng may panibagong pananampalataya, upang higit na magmahal, upang higit na magpatawad, at laging lumalakad sa iyong liwanag. Mahal na Santo Niño ng Cebú, hinihiling namin sa iyo, dinggin ang aming mga panalangin. At sa iyong pangalan, nangangako kaming ipalaganap ang iyong mensahe, upang maramdaman din ng iba ang iyong biyaya. Sumainyo nawa ang kapayapaan at biyaya ng Santo Niño palagi. Kung naantig ang iyong puso sa panalanging ito, mag-subscribe sa channel, mag-iwan ng like at ibahagi ang mensaheng ito sa mas maraming tao. Don't forget to comment below, anong grasya ang gusto mong itanong kay Santo Niño de Cebú? Sama-sama tayong bumuo ng tanikala ng pananampalataya at panalangin. Santo Niño de Cebú, ikaw na ipinadala sa amin bilang simbolo ng pag-ibig at awa. Kami ay nagpapasalamat sa iyong walang katapusang pangangalaga at sa patuloy mong presensya sa aming buhay. Ikaw ang aming kanlungan sa mga bagyo, ang katiyakan na hindi tayo nag-iisa. Ngayon, Santo Niño, lumuluhod kami sa kababaang loob, ang pagkilala sa ating mga kahinaan at kabiguan. At hinihiling namin na dalisayin mo ang aming mga puso, upang kami ay mamuhay ayon sa iyong mga turo. O Sanggol na Jesus, puno ng karunungan, nililiwanagan ang ating isipan upang makagawa ng mga tamang desisyon. Pagpalain ang aming trabaho, aming mga pangarap at aming mga plano. At tinutulungan tayo nitong malampasan ang mga pagsubok na ating kinakaharap habang nasa daan.
Santo Niño, Hari ng mga pamilya, hinihiling namin sa iyo, dalhin ang pagkakaisa, pag-ibig at kapayapaan sa aming mga tahanan. Naway ang bawat tahanan ay maging salamin ng iyong kaharian, kung saan namamayani ang paggalang at pagkakaisa. Ikaw na ang banal na manggagamot. Inilalagay namin sa iyong mga kamay ang mga may sakit at nagdadalamhati. Palawakin ang iyong pagpapagaling na hawakan sa kanila. Aliwin sila sa kanilang sakit at ibalik ang kanilang lakas. Maliit ngunit makapangyarihang Santo Niño, nagdadala ng kagalakan ng pagkabata sa ating mga puso. Turuan mo kaming magtiwala sa iyo, gaya ng pagtitiwala ng mga anak sa kanilang mga magulang. Alam na pinangangalagaan mo ang bawat detalye ng aming buhay. Hinihiling din namin, Santo Niño, naway protektahan mo ang aming mga kabataan at mga susunod na henerasyon. Naway lumaki silang may matatag na pagpapahalaga. At naway malaman nila kung paano mahahanap ang tunay na kaligayahan sa iyo. Santo Niño de Cebú, mamagitan para sa higit na nangangailangan. Yaong mga walang makain, walang matitirhan o sinumang magmamahal sa kanila. Naway maramdaman nila ang iyong nakaaliw na presensya. Na sa pamamagitan ng panalangin ito, mapalakas natin ang ating pananampalataya. At naway patuloy na gabayan ng Santo Niño ang ating buhay. Ngayon at magpakailanman, sa ikaluluwalhati ng Diyos Ama. Santo Niño, aming gabay at tagapagtanggol. Sa iyo namin matatagpuan ang tunay na kapayapaan at katiwasayan. Kapag ang mga alon ng buhay ay sumusubok na ibagsak tayo, ikaw ang umalalay sa amin, ang nagtaas sa amin. At ipaalala sa amin na mapagkakatiwalaan ka namin ng buo. Ngayon, Panginoon, inilalagay namin ang aming mga takot at pagkabalisa sa iyong paanan. Alam namin na alam mo ang bawat iniisip namin, bawat luha na ating ibinubuhos. At tahimik ang bawat laban na kinakaharap namin. Santo Niño, aliwin ang aming mga pusong hindi mapakali. Turuan mo kami, Santo Niño, na magsanay ng pagpapakumbaba. Naway tumingin tayo sa iba ng may pagmamahal. Nang walang paghatol, ngunit may habag at kabaitan. Tulad ng pagmamahal mo sa amin ng walang pasubali. Banal na Sanggol na Jesus, pinagmumulan ng mga himala. Hinihiling namin sa iyo ang mga nagdurusa sa katahimikan. Yaong mga nagdadala ng mabibigat na pasanin at hindi alam kung saan tutungo. Naway maramdaman nila ang iyong kamay na nagtatanggol at ang iyong malugod na yakap. Nawa ang aming pananampalataya sa iyo, Santo Niño, maging halimbawa sa ating paligid. Tulungan kaming maging magaan sa buhay ng iba. Nagdadala ng pag-asa kung saan may kawalan ng pag-asa. At pagpapakita ng daan patungo sa iyong walang katapusang biyaya. Ang munting tagapagligtas na naparito sa mundo ng may kasimplehan. Ito ay nagpapaalala sa atin na pahalagahan ang mga simpleng bagay sa buhay. Nagpapasalamat kami sa pagkain sa aming mga mesa.
Para sa pagmamahal ng ating pamilya, at sa lahat ng maliliit na biyayang madalas nating nakakalimutang kilalanin. Santo Niño de Cebú, tanglaw ng pag-asa. Protektahan mo kami sa lahat ng tukso na naglalayo sa amin sa iyo. Patnubayan kami sa landas ng katuwiran at kabanalan. At pinalalakas nito ang ating pananampalataya, maging sa mga araw ng pagsubok. Sa iyo ibinibigay namin ang aming mga pangarap at pag-asa. Naniniwala na sa pamamagitan ng iyong pamamagitan, lahat ng makatarungan at mabuti ay ipagkakaloob sa tamang panahon. Tulungan kaming magtiwala sa banal na plano, kahit na hindi natin maintindihan ang mga pagsubok na ating kinakaharap. O Santo Niño, pinupuri at niluluwalhati ka namin. Dakilain nawa ang iyong pangalan sa lahat ng mga bansa. At naway parami ng parami ang nakakaalam ng kagalakan, upang lumakad kasama mo at maranasan ang iyong awa. Naway ang sandaling ito ng panalangin ay maging isang milestone sa ating buhay. Panahon kung saan isinusuko namin ang lahat sa iyo. At umalis kami na binago, pinalakas, at handang harapin ang mundo ng may hindi matitinag na pananampalataya. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, ibahagi sa iyong mga kaibigan at mag-subscribe sa channel. Sama-sama, maaari nating palaganapin ang liwanag ng Santo Niño de Cebú at lumikha ng isang komunidad ng pananampalataya na nagbabago ng buhay. Santo Niño de Cebú, Hari ng awa at pagmamahal. Sa mga sandali ng kawalan ng katiyakan, ikaw ang ningas na nagbibigay liwanag sa aming landas. Tulungan mo kaming magtiwala sa iyo, kahit na tila nawala ang lahat. Dahil alam namin na tapat ka at hindi mo kami pinababayaan. Hinihiling namin sa iyo, Santo Niño, i-renew ang ating lakas kapag tayo ay pagod. Bigyan mo kami ng lakas ng loob na harapin ang mga hamon ng buhay. At tiyaga na huwag sumuko sa kung ano ang patas at totoo. Turuan mo kami, Santo Niño, upang maging mas mapagpasalamat araw-araw. Naway makita namin ang iyong mga pagpapala, kahit na sa pinakasimple at pinakahumble na sitwasyon. Ipinakita mo sa amin na ang tunay na kayamanan ay nasa aming mga puso, kapag nabubuhay kami sa iyong biyaya. Banal na Sanggol na Jesus, pamamagitan para sa aming mga relasyon. Kung saan may mga salungatan, nagdudulot ito ng pagkakasundo. Kung saan may nasaktan, magtanim ng pagpapatawad. Naway masalamin namin ang iyong pagmamahal sa bawat salita at kilos sa kapwa. Pagpalain, Santo Niño, ang mga nakikibaka sa pananampalataya. Sa mga nagdududa, bigyan ng pangunawa. Para sa mga nasiraan ng loob, nagdudulot ito ng pag-asa. Na sa pamamagitan ng iyong halimbawa ng pagiging simple at kapangyarihan, naway mahanap mo ang iyong daan pabalik sa iyong Ama sa Langit. Santo Niño de Cebú, aming tagapagtanggol. Bantayan ang mga anak ng mundong ito. Protektahan sila mula sa mga bitag ng karahasan at kasamaan. Bigyan sila ng pagkakataong lumago sa isang mapagmahal na kapaligiran, upang sila ay maging kasangkapan ng iyong kapayapaan.
Ikaw na pinagmumulan ng kagalakan. Magdala ng aliw sa malungkot na puso. Naway ang mga nahaharap sa kalungkutan, kalungkutan o kawalan ng pag-asa, damhin ang iyong nakaaliw na presensya. At alamin na sa iyo laging may bagong pag-asa. Ipagkaloob mo sa amin, Santo Niño, ang biyaya ng karunungan. Naway makilala natin kung ano ang panandalian at kung ano ang walang hanggan. Tulungan kaming unahin ang aming espiritual na buhay. Lagi kang inilalagay sa gitna ng lahat ng aming ginagawa. Nagpapasalamat kami sa iyo, Santo Niño, para sa pagdinig ng aming mga panalangin ngayon, sa pagpapala sa amin ng iyong presensya, at sa pagpuno sa amin ng iyong kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa. Naway hindi namin malilimutan ang iyong kabutihan at katapatan. Santo Niño, Haring Bata, gawin mo kaming instrumento ng iyong liwanag sa mundong ito. Naway ang aming buhay ay maging isang patotoo ng iyong pag-ibig at iyong kapangyarihan. Tulungan kaming ipalaganap ang iyong mensahe sa lahat, upang higit pang mga puso ang mabago ng iyong biyaya. Mahal na mga kapatid, naway manatili sa inyo ang kapayapaan ng Santo Niño. Kung naantig ang iyong puso sa panalanging ito, tandaan na mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito, at ibahagi ang makapangyarihang mensaheng ito. Ang inyong pakikilahok ay mahalaga upang maihatid natin ang salita ng Diyos at ang pag-ibig ng Santo Niño sa marami pang buhay. Iwanan ang iyong patotoo o kahilingan sa panalangin sa mga komento, at sama-sama, bilang isang komunidad na nagkakaisa ng pananampalataya, patuloy tayong mananalangin para sa isa't isa. Pagpalain ka nawa ng Diyos at ang iyong pamilya ng sagana.